Lani Wonder Woman. Suportahan natin ang YouTube channel ni Lani Bacalzo. Lani Wonder Woman.
Magandang hapon po. So, andito po tayo ngayon kay Tatay Orlando Alday, okay? Hi, Tatay. Good afternoon po.
Okay lang.
Good.
Good afternoon.
Okay. So, yung last na pagpunta namin dito is masakit po yung ano, yung paa niyo, 'di ba? Kamusta na po 'yun?
Ay, medyo magaling-galing na.
Okay, magaling na daw siya. So, ngayon, nandito po kami para magbigay po sa inyo ng tulong. Natatandaan niyo po ba?
Ah, natatandaan ko.
Natatandaan niya. So, okay, ibibigay na po natin na. Ito yung ano, ito yung, at, yan.
Ito po, tatay.
Ito po yung gift. Sige, ano pong laman yan, Tay?
Tumi,
Oo.
sardinas, gatas, biskwit, may bugas.
Oo. Oo, meron din tayong bigas.
May bigas.
Okay. Ano pong pakiramdam nyo nang nakatanggap kayo ng ganyan?
Ay, masaya po. Nagpapasalamat ako.
Papasalamat. Okay. Nagpapasalamat po kayo kela Ma'am Lani.
Ma'am Lani Bacalso, kag kay sino pangalan?
Okay. Amelito Fontanilla.
Amelito Fontanilla.
Okay. Pwede po ba nating sabihin kung ano yung feelings natin sa kanila, yung pagpasalamat po na, dahil nakatanggap kayo ng ano, tulong mula sa kanila?
Ay, masaya po ako nakatanggap ako ng tulong mula sa kanila, kay Ma'am Lani kag kay Amelito.
Amelito. Salamat pala. Yung inyong sasabihin, yung feelings nyo ngayon, yung gusto nyong sabihin sa kanila.
Oo, siyempre, masaya ako ngayon kasi nakatanggap na ako ng tulong mula kay, kung hindi dahil kay Nong Angelito, Amelito, ay nakatanggap ako ng tulong dito sa, naabot ng tulong sa Antique.
Amelito? Opo. Dito sa Bisaya, sa Antique.
Sa Bisaya, sa Antique.
Opo. So, maraming maraming salamat and God bless.